Ako ang pinakaayaw ni Sandra. Nag-iisang anak lang din siya ng kapitan noon at maagang iniwan ng kanyang ina. Pero lumaki siyang may masamang ugali. At kapag may ayaw siya, hindi na rin siya pinipilit ng ama. Naubos ang dala kong asin noon pero tatlo na lang ang natira sa walis ko. Umuwi na ako noon at dahil may sapat na pera na akong pambili ng tinapay, dumaan ako sa tindahan. Pero bago ako makarating ay sinalubong na naman ako ni Sandra na nakatambay roon. Hoy, pangit na pulubi! Tatlo na lang yung natira sa walis mo ah. Ibig sabihin may pera ka na.
Abay, oo. Ito oh. Marami yan at wala ka niyan.
Sige nga, patingin nga kung totoo.
Ito oh. Oy, ba't mo naman kinuha? Akin na yung pera ko, pera.
Ang aso, magaling maghanap ng gusto niyang hanapin. Kaya ito, hanapin mo sa buhangin.
Ba't mo naman hinagis? Isusumbong kita kay Lola Karing. Pera namin yun eh.
Eh di isumbong mo. Matanda naman na yun eh, tapos mahirap pa siya. Tapos babae pa siya. Kaya kapag nag-away sila ng papa ko, wala siyang laban kasi sisipain lang siya nun. Umiiyak akong hinanap ang barya sa buhangin. Siya naman, nang aasar pa kahit nahirap na hirap akong maghanap. Habang natatagalan akong maghanap ng barya ay mas lalo akong umiiyak. Tapos si Sandra noon, talagang ginugulo pa ng paa niya ang buhangin. Sa inis ko ay nilapitan ko siya at sinuntok sa mukha. Aray! Aray ko, bakit mo ako sinuntok sa mukha?
Hoy, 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 hoy! Ano yan? Sandra! Anak! Miko! Ba't mo ginawa yon? Lumapit ka nga dito!
Eh, Kap, siya po yung may kasalanan eh. Siya po yung nauna.
Papa, dumugo po yung labi ko. Sabi ko sa kanya, bibilangin ko lang yung pera niya eh, kasi hindi siya marunong magbilang.
Eh, hindi po totoo yan, Kap.
Tapos sabi niya, kukunin ko raw eh, hindi ko naman kinuha.
Eh, ikaw kaya yun.
Papa, ang sakit-sakit talaga ng labi ko. Tapos sabi niya pa, wala ka raw kwenta. Kasi hindi mo daw mahanap yung pumatay sa nanay niya.
Uy, eh, hindi ko sinabi yun ah.
Huwag ka nang magsinungaling, Miko. Narinig kita sinabi mo yun kanina lang. Kaya niya ako sinuntok, Papa, kasi wala ka raw kwenta.
Miko! Totoo ba yon?
Hindi ko po sinabi yun. Nagsisinungaling po yan si Sandra. Hinagis niya nga po yung pera ko kaya ako siya sinuntok.
Habay, Sandra! Magsabi ka ng totoo!
Hala, Papa, hindi po totoo yun. Mabuti na lang noon ay may ginang na lumapit at kinausap ang kapitan ng lihim. Pagkatapos noon ay binalingan nito ang anak at saka ako hinawakan sa balikat.
Miko, pasensya ka na kay Sandra ha. Eto na lang oh. Kunin mo itong pera tapos ibigay mo ito sa lola mo. Yung barya, huwag mo nang piliting hanapin. Dahil yung iba nasa buhangin na. Mahirapan kang hanapin yon.
Po?
Hala, Papa, hindi po totoo.
Manahimik ka, manahimik ka, Sandra. Umuwi ka na sa bahay. Miko, pasensya ka na ulit ha. Pero huwag mo nang uulitin yon ha. Masama ang manuntok ng babae.
Pero kasalanan naman niya po eh.
Kahit pa kasalanan ng babae, maraming paraan para pagalitan sila. Huwag mo lang suntukin ha. Kaya simula ngayon, huwag ka na mananakit kapag napikon ka. Naiintindihan mo ba?
Opo, Kap.
O siya, sige. Pasensya ka na ulit kay Sandra ha.
Si Sandra naman noon ay umalis na. Umiiyak siyang tumakbo pa uwi sa kanila at sinundan ito ng ama. At ako naman ay hinanap ang barya sa buhangin. Mabuti na lang talaga hindi konsentidor ang kapitan noon. Marunong siyang magalit sa anak niya kapag may mali ito. Pagka-uwi ko naman sa bahay, sinumbong ko kay Lola Karing ang ginawa ni Sandra. Napakasalbahe namang bata nun. Pero tama si Kapitan Miko. Huwag na huwag kang mananakit ng pisikal kapag galit ka. Huwag mo nang uulitin yon, ha?
Opo, tatandaan ko po yan, Lola Karing.
Huwag mong gayahin si Sandra. Kasi kahit ama niya eh, hirap na hirap siyang disiplinahin. Maswerte ka lang na bata dahil mabait ka. At alam mo ba, ang mga mababait na bata, mas mahal ng Diyos at binibigyan niya ng biyaya. Kaya ikaw magpapakabait ka, ha?
Opo, Lola.
Eh, teka, nakabili ka na ba ng tinapay mo?
Opo, at yan po yung natira dun sa perang binigay ni Kapitan. Yung iba po kasing pera, hindi ko na po mahanap eh, nasa buhangin na.
Ay, nako, hayaan mo na yon. Pagsapit naman ng hapon ay oras na para maghanap ng ulam. Tabing dagat ang tirahan namin. Kaya pagdating sa ulam, wala kaming problema. Dalawa rin kami ni Lola Karing noon ang naghanap dahil tapos naman na siya sa tinitinda niya. At isa pa, alas 6 na yun ng hapon. Mangunguha lang naman kasi kami ng mga alimasag sa buhangin. Huwag kang lumayo ha, Miko. Baka mabati ka dyan.
Eh, mangunguha lang naman po ako ng suso, Lola.
O, eh, siya, sige. Mas okay yan dahil manamis-namis. Lalagyan natin ng tanglad mamaya.
Dala ang balde at gamit ang panghukay. Lumayo nga ako kay Lola Kareng. Pinuntahan ko ang lugar kung saan makakakuha ako ng maraming suso. Ang lugar na yun kasi, lagi naming pinupuntahan ng nanay ko para maghanap ng pangulam. Habang naaaliw naman ako sa pangunguha roon, bigla na lang may tumamang bato sa ulo ko.
Ah, aray ko! Sino yun? Ba't ka naman nang babato?
Buti nga sa'yo.
Sandra, ikaw yung bumato sa akin?
Oo, dahil kasi sa'yo pinalo ko ng papa ko. Ikaw kasi yung kinampihan niya.
Eh, totoo naman kasi kasalanan mo eh. Ba't mo tinapon yung pera ko?
Kasi nga mukha kang aso. Maitim ka at saka pangit ka. Bagay na bagay sa'yo maghanap ng pera sa buhangin.
Eh, kaya ka pala pinapag...